And what is up sa inyo? Samahan niyo uli kami sa panibagong araw namin. So ngayong araw nga pala, nakita na namin yung dahilan kung bakit medyo maganit pa rin yung ikot ng crankshaft. And dahil yon sa piston number 1 and sa piston number 4. May tama nga pala at may konting gahe yung cylinder ng piston number 4 namin. Kaya ang gagawin namin dyan is i-honing namin gamit yung bore honing tool. And para mas maging smooth yung pag-honing namin, nilagyan lang namin ng konting diesel. Sinalpak lang namin ito sa barena and then pinaikot-ikot. Dahan-dahan lang yung ginawa naming pag-honing dito kasi pag nasobrahan to, baka mag-lost compression. And after nito, chinek lang namin kung meron pa rin gahe at napansin namin na medyo konting-konti na lang. Kaya ano pang gagawin niyan boys? Dalihe!
Tatawag sa tabi niya para
And pagkatapos namin mahoning, binalik lang namin tong piston and then yung connecting rod cap. Pagkatapos nun, wala kaming ibang ginawa kundi masahihin, lagyan ng langis, at para mas maging smooth yung ikot ng crankshaft. And after nun, success! Naging smooth yung ikot ng crankshaft namin. Sige, next group, dalihin ang inyo. And dahil all goods na, pwede na namin buuin yung makina namin. Pero medyo mainit sa loob kaya lumabas kami. <laughs> At napansin namin na medyo madagim kaya pare sa loob na lang ah. At tama kami ng hinala, inulan na nga. At so yun, nandito na kami sa loob, pagpapatuloy na namin yung pagbubuo ng makina. At dahil ang dami naming nalimutan, katulad nitong rear retainer namin, hindi namin nalagyan ng sealant o ng Beta Gray, kalas ulit kami. At yan, sige, lagyan ng Beta Gray. And syempre, kabilaan, para walang tagas, matik yan. At sige nan, salpake. Next naman, mga bolts. And dahil wala rin sealant yung timing chain cover, kalasi din!
Di ko.
And pati nga rin pala yung plate niya, di namin nalagyan. Kaya sige, pasikat ka boy, kalase. At talagang sinagad na niya ang pagpapasikat. Oh. At pagkatapos kalasin, lagyan ng sealant. At sige toy, salpake. At pagkatapos niyan, yung timing chain naman. At sa pagkakabit niyan, we make sure lang na naka-top dead center or naka-power yung piston number 1. And dyan, chinek ko kung naka-align yung mga timing mark ng timing chain, yung sprocket ng camshaft, at dyan sa baba yung timing chain ulit na kulay gold, and yung sprocket ng crankshaft. And pagkatapos nun, ge boy, salpake! And right after that, ito naman timing chain guide and yung timing chain tensioner. Hop, hop, hindi pa siya sure kung paano ibalik. Oh, hop, hop. And yun, shout out sa buildmate, baka naman.
And after naman nun, ito namang gasket ng timing chain cover. And next naman yung mismong timing chain cover. And pagkatapos lagyan, matik na yan, salpake! At pagkatapos nun, hinigpitan lang namin lahat ng tornilyo.
Hop. Sarap.
And pagkatapos nun, para maikabit naman namin yung oil pan namin, binaba namin yung makina para mas mabilis namin mailagay. And para mawala pa lalo yung mga langis, nilinis lang namin para mas kumapit yung sealant. And it's time para maglagay ng sealant. And disclaimer lang ulit guys, we are all second year college pa lang, kaya kung may napapansin kayong mali sa mga ginagawa namin, i-comment nyo lang sa baba para mas malaman namin kung paano pa ito i-improve. So yun, pagkatapos namin nilagay itong sealant, sige salpake yung gasket. And after nun, ito naman mismong oil pan yung nilagyan namin ng sealant. At kung hindi ka pa nakafollow sa akin, follow mo na ako! At sige boy, salpake ang oil pan! Dahil maraming tornilyo to, pinagtulungan na namin lahat, sinalpak lang namin lahat, and then manonood ulit ako, matik.
Bilis mo nun.
And pagkatapos higpitan ni Renan lahat ng bolts, napansin namin na lumaglag lahat ng lifters, kaya pinakabit namin kay Mike. At pagkatapos nun, sige boy, salpake sa mock-up. Then tinukudan lang namin, and we're all done! Book!
Egypt.
And muli, salamat ulit sa panonood. Kung di ka pa nakafollow, follow mo na ako. Thank you and God bless us all.